Wow, kung ano.
Kalsada na.
Kalsada na nga.
Hindi ka na magbagtas yan.
Wow, nasyak ako guys. Kalsada na nga dito. Wow.
Kaya, tingnan mo na kaya?
Napasabak tay.
Ha?
Napasabak.
Tay.
Ay, pasabak.
Yung mga ano ba?
Okay lang.
<laughs> Sabak sa putikan.
Arupay ba? Arupay.
Tay, tay.
Ay.
Asa man?
Ako sa tuhod. Post tuhod na. <laughs>
Okay, karong adlaw guys, mga tutaog.
Halas.
Halas. Atong paubanon ang atong prinsesa, mga atong bukid. Tanawa, nagready na sila kay mga daw sila kon, humayan. Mga daw sila, maghurnal daw sila dito. Sa man danong dakay. Sa man.
Cupcake kaso nasira.
Ah, cupcake na atong sakwan, gabi.
Oh.
Oh.
Day, oy, suod na mo ba?
Eba's Cupcake.
Eba.
I'm so sleepy.
Yeah, just pass, just.
Suod na, Stevie Stevie diha, mangguna.
Sleepy.
Okay. Oh. <laughs>
Mangguna pa ta, mangguna, go.
Ay, sa water. Yeah.
Bye-bye. Bye-bye, baby.
Yung cake na patungan.
Alam to.
Yung cake na patungan.
Okay lang. Hinay Ah, boom, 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 boom.
Boom boom. Wow, pasipay.
Boom, boom ka, boom, boom ka.
<laughs> Boom boom.
Boom, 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 boom. Ano? Boom, boom naman. Kitong-kito ka lang gaman, no?
Ayun.
Hindi ito. Dito.
Ano yung na? Ganito mo para tumulong sa Hindi dyan.
Silong sa mikiriyot kay uwan. Hindi uwan. Okay, medyo huminto na yung ulan. Yan, let's go to our destination. Halas. So, murag 20, 21, 22 ka tuig. Wala ko katong halas. Kaya murag 8 anyos pa ko atong last na ko dito sa halas. So, karon 31 na ko.
Masashock ka na ya.
Ha?
Masashock ka.
Isa ako.
Oo.
Kasi, 8 anyos pa lang ako nun eh.
Oh, 8 years old ka last pumunta doon?
Oo. Oh,
Bakit kung nandito ka nung, di ba nandito ka bandang mga 14, ganyan na?
wala na, hindi na ako nakapunta ron.
Oo.
So ngayon, kung ano na, atong tanawon, kung unsay diferensya sa 21 years.
Talaga?
21 years. Ne, 8, 8, nya karon 31 na ko, pila na ang tuig?
May 23.
24? 23. So 23 na katuig guys. Kung tanawon ko unsay nausab dito. Anak ko na sila. Highway na daw kay sa una sos pertil lapuka dito. Ano na to ron? Yan, nasa biyaw na ta guys, no? Ito ang halas niya, oh. Padong niya. So man siya diya.
Ay,
Ya kini dia, lapok mo lagi ni diya lagi.
ngayon na nga lang sila umuo. Dati kasi yung may-ari ng lupa, ayaw talaga nila ipaayos.
Ah. Ah.
Eh, wala sila magagawa. Eh, government na talaga nagsabi.
Ah.
Ito unang sapa.
Amo ni sapa. Wow.
Pagong dagat.
Kayo kahit niya.
Unang sapa.
Eh, wow. Kung ano.
Kalsada na.
Kalsada na nga.
Hindi ka na magbagtas yan.
Wow, nasa ako guys. Kalsada na nga dito. Wow. Kabaw.
It's adjusting. <laughs>
Oh.
Tatlo sapa.
Dito yung unang sapa guys.
Ah, ito yung unang sapa daw.
Yun yung unang dinadaanan nyo dati.
Oh. Oh.
Tulay.
Hindi, wala pa yan dati bato.
Wala pa yan dati, yung tulay na yan.
Yung 8 years old ko, wala. Sa baba mismo dadaan.
Oo.
Oo, dati dito ano lang yan.
Kaya pag malakas ang ulan, wala talaga di makakadaan.
Pagbaba, baha talaga. Kahit kalabaw, hirapan lahat, mahirapan talaga.
Oo.
Wow. Sana all. So, tatlong sapa yun dito guys. Yung una, nalo natin yung una, tapos parating na yung pangalawa. Tapos gumawa din sila ng bridge, no?
Oh, before kasi dito yan, malaki na ang tao tulay yung una nilang ginawa.
Ah.
Tapos pagkatapos ng mga ilang years lang, ito na.
Ano, oh.
Unahin ko kaya muna yan. Hoy, wag kaya, wag ka magpapalala.
Galing.
Kaya, kami.
Ah. Galing.
ในบ้านเขาเห รอ Ako po, parang po.
Ayos. Ha?
Ayan yung buga-buga.
มัน Yan yung buka ko yung malaking bato.
Tama.
Yung bato, ayan, nasa likuran.
Ah.
Ayun o.
Ayun na.
Biyak na yun.
Tinggal na buga-buga na ito.
Oo. Tourist spot.
Ano ba sila? Kilala pa.
Yeah.
Mo ni. Mo ni.
Nay!
Hala.
Si Sungay na aman.
Hala, kagwapa.
Si Sungay.
Agay. Dili ni da inchik pordoy.
<laughs>
Sa Manila ra mo na mo te.
Thailand ko eh.
Thailand ka?
Mas Thailand. Musa naman sa mo.
Daghan day ka kwarta.
Kayat. Kwarta. Naaman pero dili daghan. Bless na, bless, bless, bless.
Hello. Di ta makasabot sa ni istoryahan.
Agay. Oh. So, andito na tayo sa mismong ano ng ano guys, yung halas, no. Ito yung basketball court. Tapos dito yung aming kamag-anak. So, naalala ko dati, dito tinisan. Tapos dito wala pa talaga yan, no. Tapos dito din wala din. Ngayon, bagong-bagong lahat guys. Ito lalaki na ng bahay. Grabe, wala talaga akong maalala guys. Ito lang maalala ko yung tinisan.
Na, parang gikasanan. Mga tulo na po nakatuig sila wala. Oo. Na na mga tulo ka buwan daw.
Nakakanya. <laughs> Timyaw, you have Nanay's book. <laughs>
Bye kan.
Bye-bye.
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 ขอบคุณค่ะกัน Thank you กัน
Thank you. Akyat na kami doon sa bundok guys. Este doon sa Purok Tres.
Where are you going?
ไปไปไปดูแมวแมวแมวแมวแมวแมวแมวแมว
Timyaw, careful. It's so slippery.
Hello. So, karon guys, ato ning isagka ni atong akong anak sa bukid.
Ate Meow, give me some. No, I have no. I have no. Oh. Are you okay?
Kawawa na yung cupcake ba? Cupcake ba kawawa na?
Try. Short short video lang kayo maximum.
Ate Meow, be careful. It's slippery, kuya.
Naka-Spartan ko.
Naka-Spartan ka. Can the Spartan support you on Ewa?
Ay, kumpiyansa ya. Picture siya, picture.
Video to.
Yung videographer <laughs> huli.
Guys, managka ta guys. Ako. Dugay-dugay na ko kasagka guys.
May arthritis pa naman.
Dinala ko, si Sasing naglagay sa bag ko.
The grass.
Ano? Ano video?
Ito naman dali mo.
Guys. Tara na.
Get your slippers up. Just be careful. Meow. Here.
Here.
Kuya, ingat ya.
Kuya, dahan-dahan niya.
No, kaya pa?
Hindi.
We just passed the first stage.
Ilang stage na to?
3.
I think it's better to walk there. Yes. Than here. Why you don't follow me? Because I followed Kuya.
Dangog kayo guys. Pero naa gyapon tayo atong experience sa una ba nga dito sa bukid kapuyo. Maong di pa ta madal but dili ta madalin as. Di ba, bebe? Okay ra ka?
Where is Eva? Sad.
Ang tiil guys oh. Amin sa atin. Ay, di po kaya akong tiil oy.
Ni Armon. Anak ni Armon.
Oh.
Kasi mo nang
Ako na.
Ah, mo ato may oh.
Apo ni Armon.
Oh my goodness.
Eba.
Dala ka na ng tayo.
Eba, eba.
Yan paa natin guys.
Okay ka lang, Eva?
Okay ka lang, Eva.
Day! Asa mo? Muli na mo? Ah, usa mo grade? Grade.
Imong ano man yan? Yeah.
Asa man?
Ah, ano tawag doon, mama? Si anak ni ano?
Uy, kugyanan ninyo, uy.
Ibet. Oo.
Hala.
Eh, taon ko no, wala din masundo inday.
Kaya sundo, day.
Hala, kalapok ba ni, uy?
Kaya nimo. Ang payong. Kaya nimo bitbiton. Hindi kaya.
Ay, hindi yata alam na ano, maaga pa na uwi.
Kulit.
Customer namin yan eh.
Huh?
Kuwan pa ni ano, Lola.
Yung batang yon, pagka sinabing itong gusto niya, aw, hindi makaangal yung ano.
Meow, it's slippery, okay?
<laughs>
Huwag ka niyang kin. Huwag ka mag-ano. Daan ka sa mga bato-bato. Here, ate na.
Okay, ano na lang din.
Just step on the stone.
Pahawak siya, Jay.
Sige.
Okay.
Kaya mo yan?
ว่าไงลูกแม่แม่
Okay, we go walk again, baby.
Ya, mabato na dito ya. Tsinelas ka?
Ha?
Dandan niya ah. Mabato na dito, magtsinelas ka?
Ah, sige, sila ako. Masakit na.
Look! Whose slipper is this?
Mo.
Alam niya ba, Jay, kung saan kukunin?
Gabi, iwan mo na yung tsinelas mo na
<laughs> Masunurin eh. Yeah. Wow, Eva! Oh, yeah. Yay, yay, yay! Yay, yay, yay! Yay, yay, yay! Yay, yay, yay! Yay!
Eva, champion!
Yay!
Champion!
Yeah! <laughs> She's smiling. Ate Miao, she said, Dora, Dora, Dora the Explorer! Yan na yun, Kai? Oh, dun. Ha? Oh. Ano na? Oh. Malapit lang pala. Ang colorful.
Hindi. Sa sunod yan natin.
Hi! Finally! Everin is on adventure. Yeah!
Yay! Yeah. Ngayon na kaya?
Napasabak tay.
Ha?
Napasabak.
Tay.
Ay, pasabak.
Yung mga ano ba?
Okay lang?
Sabak sa putikan.
Arupay ba? Arupay.
Tay, tay.
Hi.
Asa man?
Ako sa tuhod. Post tuhod na.
Yay! We're on the road now.
Yes. Success.
But my slippers is not a success.
Hurry up, Mel.
Evelyn, yes, seven.
Oh. Okay, here we go. Ha? Meow. Here. Ikaw, Day. Dito, dito. Sa gilid. Si Chassie. Chassie, i-tour mo sila si Chas. Si Meow, give me the plastic.
Meron pa naman. So guys, magano ba tayo? Mangimasa sa tama kay hugaw kay mga tail bago ta mosulod sa balay.
Wala na dito sa iba. Iba nga ito.
I didn't wash my slippers.
Siya Ate Mia muna. Ay, wa.
Managimasa guys. Pwede na tamtog.
So easy for her.
Yeah, pinaibang. Okay na.
Kamo wala man kaputik-putik si Timio.
รองเท้าไอ้ไม่ ลื่น เลย
Nice. Sana all. Sana all.
But she has a lot of mosquito bites. <laughs> Oh, mosquito bites. And Eva's bite. Eva's bite.
<laughs>
อ่ะ
Gigi.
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 Gigi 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 gigi. Gigi gigi. เข้าทางนี้
There.
So karon guys, nanata diri sa balay sa among gigagaw.
ทางนี้ทางนี้ ว้าว
Ah. Mano ilang balay diri guys. Oh, ni Dutoy. Cute kayo. Na nagready na ako mama og among panihapon. Limpo niya na po mi bangus. Unya na po mi diri sa maning isda.
Where's the lamas? Where's the lamas?
Amo na na basta isda na.
โดนmga plastic daw lang. ขาวตั้งแต่เด็กไหม
Baby, oh. She's holding, she's holding. She wants to be with, ano, baby. Hi. Baby. Hi.
มาอันนี้นี่แบ่งขนมกันแล้ว นิ่งหน่อยนะนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย
Sila nakatuwid na.
Dami ah.
ไม่ปีนนะพี่พี่พี่อย่าตีพี่นะ อย่าแกล้งพี่
Oh, na.
Hoy, asa man ka?
นะ
Hoy, hoy. Bye bye.
Eva.
บายบาย
Bye.
Eva. Bye-bye.
Eh,
Bye-bye. Yes.
Why are you so happy?
kasagkan ito sa halas.
So happy.
Yay! Nah, that's Tata.
Wala.
That's Tata's water. That's Tata's water. Yay! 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 Yay!
So, ako mama galuto diri karon sa among kanon nga panihapon. Nga diriya ga hikay og bangus. Ang among Iron Chef. Oh. Kasi kanin mo ron? Bangus?
Bangus yun.
Bangus.
Kay Maronit.
Mama. Okay, touchdown Halas. So naa mi diri sa Halas with my baby. So among giduwa ang among igagaw diri. Mao ni siya ang lugar sa akong mga apuhan. Halas. Welcome to Halas, baby. Mama. Ma. Ma. Mama. Eva. Come. Psst. Boom. <laughs> Achoo. Achoo. Barog, barog. Oy. Barog ba? Ay na ka na. Psst. Ito niya kanon. Sa mga kabaw. Ha? Sa mga kabaw? <laughs> Lingaw ito siya sa kuan. Ah, asa mga?
Ah, very good, baby. Very good. Na. Ayaw gyud yaka ba kay mo yaka gani ka, tungaw ba ang tungaw? Tungaw. Tungaw na niya ka. Unsa man? Nata diri sa bukid don, ayaw gyud pataka-taka yaka kay tungawon jud ka. Ah, ayaw na hilabti kay harupay na. Harupay na. Naanay tunok diha. Oh, ay nagka na kay di ka kabaw. Unsa man ka, sige makuha na ng mga sagbot. Unsa mo kaon ka na, di man ka kabaw. Ay lagi yaka lagi. Ay yaka di teacher ka. Tungawon ka ba kay matagbaw tag tinangtangan ng tungaw. <laughs> Ah. So first time ni baby makari diri sa Halas, guys. So first time gyud niya makarig bukid gyud. Oh. Sakto pud para maka-experience pud siya nga nakarig diri bukid ba. So dili man niya ni ma hinumduman ni nigdako niya, pero at least as a parents ba nga memorable ni siya ba nga nadana ko akong anak diri sa Halas kung asa nagpuyo ang akong mga apuhan. Diri mo pud ko nagpuyo sa una pud sa Halas. Oys, ay lagi ay bay. Kay di magkakabaw. Barog ba, barog, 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 barog. Nindot kay view diri, guys, oh. Tawa. Barog, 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 barog. Kay tungaw dia ba, kay daghan kayo ba, barog ba? <laughs> Di naman barog. Tara, tara, tara. Pa, pa. Na. Unsa man yung gidula niya?
Lucky nine. Lucky nine, mag-lucky.
Lucky nine.
Lucky nine, okay. Balik ka.
Ayaw istorbo, istorbo day.
Okay.
Yung baby sa inyo. Wala nang bata.
Wala na, wala nang iiyak.
Emergency, emergency. Beijing Duck TV. Emergency, emergency.
Bata. Ay! Aring king king king. Aring king king king. Aring king king king.
Dancer mo siguro.
Aring king king king.
Liwat yung
Aring king king king. Ah.
Eva. Eva. You have your new friend.
Oh, asa man ka hadlok ka sa camera po?
Gloves di ay, gloves di ay gituyo ngadto ni Dondon ay.
Aw, wala po magingon pod.
Next time.
Oh.
Bilin lang daw siya oy.
Go home na, Eva.
Ay, magbaktas pa ta. Ay, Eva.
Eva rin.
เสียงใครเรียก ใครเรียกน้อง
Oh.
Ayun na.
Nangaas.
Nang-aasar yan ah.
You have the same laugh with your father.
Tawa. Nagkuan na siya ng asar.
Oh no. Oh no.
Wala, natanggal na.
Tawaan niya sa kapon ka oy.
Ay siya wala ko kasabot mga tao siya.
Let's go na. Ewa.
Let's go, let's go na. Go home na. It's dark already. Go home. Oh.
Liwat na sa apuhan ng kinatawan.
Ah, wow. Naipit ang dunggan.
Kabaw nag ano na.
Wow!
Ewa.
Beautiful. Say thank you. Kapangka. Eva. Kapangka.